Ito na yung napamili natin. Ay, magulo. So, ayan. Total of how many bags? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Almost eighteen plastic bags. Hindi. Cavite din yun. <laughs> Joke lang.
Wow!
Wow, yari ka kay mama. Nasa na address, mama?
Kalamansi yan, hindi dito lahat yan.
<laughs>
Dito lahat.
Uy, grabe siya, oh.
Dito yan lahat.
Ganon.
Lahat.
Bomba yan.
Mamadali, oh.
Yari, may tayo yata.
Baka bomba yan.
May bomba ate ito, kiskis ah. Kilala ko din yung kay Tita Linda pa.
May pangalan naman yan, eh. Malalaman nyo naman kung dito o saan. <laughs> Nilagyan na namin ng pangalan yan.
Oh, wala munang
Op.
Ups, ups.
hihinga.
<laughs> Wala munang hihinga.
Ups, ups.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Hindi ko alam.
Sa'yo ba galing to?
Ikaw ang nagpapak niyan, eh.
Oh, wait lang. Ako muna.
Oh!
<laughs>
Oh, video, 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 video. Oh!
Op.
Wow!
Ay, ala.
Chocolate, chocolate, chocolate.
Ala.
Puro, puro chocolate pala yata yung nandyan ah.
Ah, puro chocolate ah.
Wait lang, may pangalan yan, ma. Wait lang.
Ah.
Oh, Fairview.
Preview.
Review.
Oh.
Francine!
From oh, Papa Ray.
Meron yan. Ayan.
Ang lambot.
Papa Ray. Ala, natunaw.
Ilagay na sa rep.
Papa Yel.
Papa Yel.
Akin yata yun ah.
Hindi yan sa'yo. Papa ka ba?
Papa, hindi ka pa ama.
Fairview.
Preview.
Natunaw na.
All.
Anong all?
All in.
All? <laughs> Tangik!
All in.
Babe, kay ano ata to?
Ito kay Tina to.
Hindi, kay Ainsley to. Kay Ainsley.
Ah, pang ano to, share, share.
Webs.
Kay babe.
Bebs.
Share, share. Akala ko yung mga shampoo yun nandyan, oh.
Mabasa.
Ano yan? Di mabasa.
Ilagay na muna to sa ano, dyan sa cooler.
Mama, may pangalan yan. O, Fairview.
Fairview.
Paghati-hatian nyo yan, ha? Hindi ko na inano yan. Base lang.
Ilagay na muna sa rep kasi madulaw-law.
Cavite yan, ma. Wag mong kukunin.
Saan?
Cavite.
Ay, oo. Eh, pero eh, ano yan?
Walang kuhaan.
Ito isang lagyan mo, ihiwalay mo sa isang
Walang kuhaan.
Ah, oh.
lagayan.
All. All in.
Hindi yan. All in yan. All in. <laughs> Pag-aano pa yan.
Ito ano, Mama.
Mama. Mama Ana. Ano? Mama Ara.
Mama Aray.
Mama Ara. Hindi ka kasama dyan, ma. Mama Ara yan.
Walang nakalagay. All in.
Babe, ano to? All in? Hindi mo ni-label?
Ha?
Ilan tigi-ilan sila nito? Conditioner ata to, ma.
Conditioner o lavender.
Basahin mo. Conditioner. Conditioner, conditioner.
Tig-isa, tig-isa.
Tatlong, hindi, conditioner. Wait lang, dito mo muna lahat kasi hindi namin na matandaan.
Meron pa. Ano ba yan?
Conditioner, apat na conditioner. Diyan mo muna. Hindi pa natin alam kung ilang conditioner nila, ma.
Wala pang label. Ito na muna.
Meron pa yun dyan.
Ah, mamaya na.
O, yung isa naman. Yung isa.
Guy.
<laughs> Hindi yan ayuda.
Eh, bukasan na natin dito.
Hello.
Mabigat eh.
Bukasan na natin.
Pwede yung pagulungin pa pa pataas.
Hello.
Kasi baka mahirapan lalo yun.
Oh, sige na nga.
Baka may mababasag dyan.
Dito na.
Kakahiya.
Oh, kanina to. Eh, pangalan.
<laughs>
Oh.
Oh.
Yung isang box, baby, ko na lalagyan ko.
Buhatin niyo ang iba.
Oh, lagay mo dun yung Cavite.
Yung kapitbahay.
Ilalagay ko yung iba.
Ay, eh, dudubla pa ng ano?
Hindi po, yung ano ko na ba?
Pangit ang gunting mo, napakaliit.
Ah, ilagay mo na yung sa...
Guntingin mo.
Ano, ba't dito nilagyan?
Dapat pinag-deliver,
Ay, dito pala si Mika. <laughs> Wala, wait lang. Ilagay mo dyan kasi
Uy, yung ano, yung picture ni ate mo, ano, yung I G.
walang pangalan nyo yan. Fairview lang nilagay ko. Hati-hatiin nyo na lang kasi hindi ko na nilagyan ng pangalan. Si mama na bahala dyan. Hindi, yung tamarind, ano yun? Tamarind, ano.
Oh, walang pangalan.
Mm, bag. Walang pangalan. <laughs> Bags.
Walang pangalan.
Nabasag na itong mga to. Sana iningatan nila.
Ay, babasagin yan?
Eh, kasi,
Oo. Eh, tinatanong ko kung may babasagin dito. Hindi ko na balik na rin.
Oo.
oh, Fairview masa'yo to. Oh, sa gatas mo.
Oh, pata.
Kay ate yan. Oh, coffee mate sa'yo.
Lata.
Ay, dami ko.
Mama mo. Kay mama yan. Eh, anong gagawin? Dito nila binuksan. Eto, babe. Ito yung mabigat to.
Ha?
Hindi mo. Sa'yo yan, ma.
Kasi mga shampoo ito.
Ito.
Pag matanggal ito, magbabago.
Ma oo, tanggalin mo na yan.
Alisin mo muna yung mga shampoo yun, conditioner yun.
Ah, buhatin natin.
Hindi ito mabigat yan.
Baka walang buhat.
Hindi, isa-isahin mo, ma, ano, braso mo.
Tanggalin mo. Isa-isa.
Ma, ma,
Shampoo. Ay, puta ginis.
Hindi malagas buhok nila. Oy, pag nag-shampoo kayo, haluan.
Hati-hatiin nyo na lang yan kasi ano. Ara.
Ara, okay, Ara.
Pwede nyo na? Mabigat pa ba?
Mabigat pa yung mga bago. Nilagyan mo ito mga pang pangalan.
Ang dami basagin pala dito.
Nakasulat yan?
Uy,
Ay,
Buti hindi mo
nakasulat to.
natela yan.
pinarulurol.
Tela to.
Natela yan. <laughs> Uy, mama.
Tela.
Meron, meron.
Meron.
Arju.
Coffee maker. Five.
<laughs>
Mama, puro lahat eh. Cavite ah. Wala, parang wala ara. Sa'yo ata yan eh. Hindi maganda yun dun.
Coffee maker.
Malayo na tela din. <laughs> Wala yun para dito.
Buhatin na.
Ay, kaya niya na? Ay, kaya mo na daw yun. Buhati mo na.
Ha?
Buhati.
Op!
<laughs> <laughs> May ma oo. May mantika pa kasi yata dyan.
Ano ba to?
May mantika pa kasi dyan.
Ayun, may mantika pa rito. Gagi, dami pa durog-durog din sa ilalim.
Ang nakasulat ayan. Mama Ara. Kay Ara to. Mantika yan. Nutella yata yan. Nutella.
Sa lamesa.
Natapon? Natapon? May natapon? Ay, shit. Ala.
Videoan mo.
Natapon, natapon. Natapon. Bunutin mo lahat.
Ewan ko lang kung shampoo yung...
Uy, hati yan kasi may sa Cavite dyan.
Alam, may na, ano na, para nabuhos na.
Hahatiin ko pa yan. Natapon? Hindi yung mantika nalagyan.
May natapon na shampoo.
Shit.
Baka pinagsak, baka nabagsak sa baba.
Lotion? Ay, shit.
Ano nata, ayun. Tawag siguro to.
Downy yan.
Downy. Downy.
Oh, Fairview sa inyo yan.
Mabubutas na yun.
Nandito yung damit mo eh. Yung hiniram ko. Sabi mo, sorry ko. Kunin mo na yan.
Okay. Asa damit ko, te? Ba't may mga libro kang dala?
Balik natin para ito.
Nabutas.
Mabigat pa rin kasi ano.
Kaya mo?
Okay.
Hmm.
Umalis ka dyan. Eh, ulo mo yung washi. Ayun.
Ah, ano yan?
Oh, Nutella. Ano yun to?
Nutella!
Nakasulat.
H.
Oh, yeah.
Oh, Nutella.
Ayan kay, kay Papa, kay Papa to. Kay Papa Yel. Ay, ang mga eight F yan.
F yan, F yan, dito yan.
Ito Fairview, wala ko sa Cavite.
Oh, mantika.
Ayan na.
Para di natapon.
Anong pangalan?
Wala, natapon yung mga mantika.
Mama.
Fairview.
Teka, thank you. May
Eh, kayo ba yun? Mama nakasulat?
Fairview.
Tingnan mo. Oh, Fairview.
Ay, baka baka mama yun.
Ay, kay Mama yun. Akin na yun. Ito yung sa atin. Fairview.
Ito sa ano to, Cavite?
Cavite yan.
Papa. Alam ko meron pa isang
Hindi, di, ba't ang konti?
Fairview. Papa, ito, panty.
Dito yan.
Ang konti.
Ito dito to, sa Cavite. Ito ano kay ano kay Ana.
Wala na mantika.
Ara ba? Ara ba?
Ha? Kay ate yan. Kala ko ito ni ate. Anong gagamitin nila?
Ah, binawasan, bawal.
L'Oreal. Hindi yung itong isang malaki, dalhin sa ano sa sa lulutuan.
Sa lulutuan? Sa lulutuan? O, sige. Doon kay Babes.
Gabi ng mga sampu ng Fairview.
Ito kay ate to.
Siyempre, may ano naman. Magluluto tayo ng lumpia, yung
Fairview.
Ayan, Fairview yan.
bao-baonin natin, pritong manok.
Fairview. Fairview. Tapon-tapon na.
Ay, natapon nga yung downy.
Damit yan ni <laughs> Nika.
Ang tagal pa inantay umuwi yan.
Arju. Mayonnaise.
Ay, may susuotin ako. May brown na ako.
Fairview, napakalito nito.
Oo nga.
Wala akong brown.
Scrub yan.
Asan ibigay ko sa'yo yung damit?
Fairview.
Huwag ka na muna magsalita.
Eh, hindi ko alam. Hindi ko ata dinala.
Galing ko, di ba? Pag hindi ko ginanito to, tapon din to.
Ano yan?
Puti nga itong damit. Hindi yan yung puti!
Ah.
Akin nga itong damit!
Sa kanya yan.
Puti!
Tapon din yan ah.
Bakit ko nga?
Ang gamit yan, pang ano.
Tingnan mo nga, bukas mo nga yan.
Fairview, ano ito ba?
Kanino ko ba yan?
Yan tayo.
Hindi.
Ay, kay mama yan.
Malaki kasi ito eh. Tignan mo, mama.
Ayan na, may brown ka na.
Ito pala eh.
Sakto, ah, mga brown ka na.
Oh.
Pala.
Bumili pa ta. Ang laki.
Ay, ay, laki naman eh. Kay papa mo. Bigay mo kay papa mo.
Hindi.
Kaya lang po, ang karami.
Maliit to.
Oversize.
Pa-repair mo na lang, ma.
Eh, ito kasi sa akin.
Pa-repair mo na ngayon yung pantalon. Ano na? Wala na.
Oh, Mio.
<laughs> Mama yan, mama.
Nakahanap ka ng ganyan, di ba?
Mama.
Sakto, kita, ano,
Buti naka-plastic. Natapon. Ayun, F, Fairview pa yan. Fairview, Fairview.
Ano yung pinibibili?
Mama, shit.
Pwede pa ba?
Kunin mo yan, Fairview.
Uy, Nutella, Wow.
Fairview, Fairview. Hatiin nyo na lang. Oh.
Kaya na ano natin lang yan.
Oh.
Oh, nakita nyo ha.
Ano yun?
Pakialamanan.
Mama, merong ano dito. Sa'yo na yan, wala ka na dito.
Sos! Para-paraan mo na naman.
Wala na, ginulangan na tayo kagad.
Ano lang?
Wala pa, ma. Wait lang.
Mama, bilis! Tumungo mo.
Kuya, konti-konti lang ang labas, kuya. Nagagalit na agad sila. Nag-aaway na agad.
One, two, three. Oh, ito po.
Oo.
Ah!
Nabawasan ko na tig-iisa sa inyo.
Sobra pa.
Ay,
May biscuit, may biscuit ka pa eh.
walang pakialamanan ha. Hindi ito akin ha.
Yan!
Yan ha!
Madami. Maya na, maya na.
May pangalan!
Kinder Joy, pambata.
Agad-agad?
Ito yung pangalan tulog.
Akin na Akin na Nag-iisa,
Dito na lang to. Ma,
Hati-hati.
nag-iisa.
dito na nga yan.
Hati-hati.
Ako hati, ako na.
Kay A J yan, toothpaste.
Bibigyan kita.
<laughs> Dahil kay A J, toothpaste.
Kuya, kailangan
Ito. Mabili natin yan.
Oh. Ara mama, wala si Marian dyan. <laughs>
Nasali ha.
Gatas.
Walang pakialamanan ha.
Akin na lang.
Oh, may anak ako.
Ano kay Nina ka yan?
Akin maliit lang sa akin.
Puto na yan.
Ma, wala kang bata, ma.
Ano ko?
May bata kami.
Ara.
Paubaya.
Saka, mama.
Hindi, bata sila.
Sabon-sabon na sa'yo eh. Balik tayo.
Kuya Arjo, wala na sabon.
Di na nga, are.
Oh, ako una nakakuha.
Wait lang.
Akin yan.
Mama, nakita ko, mama.
Wala.
Wala ako nakuha ah.
Lagi kang wala ah.
Wala ako nakuha. Wait lang, ma.
Ikaw na binigyan ko pangalan mo.
Ara, ara, nakalagay, ara.
Ara ito.
Mama.
Ara.
Ma, may pangalan!
Ara, oh.
Lotion ko yan!
Mama. Ha?
Oh, ara nakalagay, ma.
Walang pakialamanan ha, puro mama yan.
Mama isa.
Mama, araw nakalagay lotion ko yan.
Eto, mama.
Pinabili ko yan kay kuya.
Mama yan.
Ara yan.
Ay, ara pala
Oo.
Ara isa.
Sorry naman. Kala ko mama yan.
Ito, ipira-piraso na lang ito. May nakuha ko sa piraso. Ayan, hati i-divide na lang yan.
Ito, mama. Mama yan, nakita ko ah.
Mamaya.
Pinabili ko lang ako niyan. Ara yan. Tatlong letra lang oh.
Ay, mga bata. Ikaw, oh. Wala kang bata. Ayan, meron ako. Akin ito, Marjo.
Wala kang bata.
Yan.
Ito.
Eh, pag sa mga hati-hati, ako na.
Akin yan, mama yan.
Mga ate-ate ako.
Mama yan, oh.
Yung isa, dalawa, dalawa yan.
Ma, tatlo yan, me.
Ah, dalawa yan, ma.
Mamaya, oh, mamaya, mamaya.
<laughs>
Ano yan? Ano yan?
Oh, yo, yo.
Ayan, nadala mo yung mantika. Ay, hinanap ni mama eh. Dito na yan. Pagluto yan eh.
Hati-hati tayo mantika.
May nakasiksik pa sa gilid ng mantika. Oh, ano yun?
May naiwan pa doon na shampoo sa conditioner.
Isa kay mama.
Ma, yung shampoo sa conditioner mo, naiwan doon sa
Ma!
Sa, sa Fairview.
Fairview.
Hindi na kasya.
Ayun na lang yung sa'yo. Ayun na lang yung sa'yo.
Opo.
Ikaw yung kasama sa amin doon sa huli.
Mm-mm.
Papalit ka naman kay Papa, doon mo na makuha.
Oh, conditioner. Shampoo.
Tangina, laki.
Oh, conditioner.
Sabi mo, huwag mo na kunin yun. Gumawa.
Shampoo.
Ang tigisan.
Asukal to.
Yan na, nakaya na namin.
Kuya, sinabi mo na ito.
Te, ito Marian. Lagyan mo na ng ano yung timbangan.
Kanino na lang to?
Battery.
<laughs>
Kanino na lang to?
Bigay niya siguro ng chocolate.
Wala na may gusto ah.
Asukal.
Asukal.
Wala may gusto ah.
<laughs>
Sa bahay, oh. Nakatayo, oh.
Kinder Joy.
Kinder Joy!
Tabi, tabi, tabi natin.